Trade fair kung saan tampok ang mga produkto mula sa Eastern Visayas ang isinagawa ng DTI, kabilang dito ang iba't ibang produktong gawa ng mga MSMEs na natulungan ng ahensya. Iyan ang ulat ni Rod Lagusad.
Napatapos sa pag-aaral ni Lolita ang kanyang nag-iisang anak at ngayon ay may trabaho na. Kasama ito sa naitulong sa kanya sa pagiging bahagi ng grupo na nagsimulang magnegosyo.
Nagkaroon ako ng income, nagkaroon din ako ng sariling tindahan. Malaking tulong po sa amin, sir, kasi yung mga mahihirap, yung mga grupo namin, nakakatulong sa mga pamilya namin. Yung mga kasamahan namin, parang umuswag ang kanilang pamumuhay.
Mula pa sa bayan ng Daram sa probinsya ng Samar si Lolita at ang produkto ng kanilang asosasyon ay pansit na gawa mula sa malunggay at kalabasa. Ilan lang sila sa maraming micro, small and medium enterprises na natulungan ng Department of Trade and Industry. Ngayon, kabilang na ang kanilang produkto na tampok sa isinagawang Bahandi Eastern Visayas Trade Fair ng ahensya. Layo nito na mas magkaroon ng malaking market at magkaroon ng mas malaking kita.
Not only yung cash sales, pero meron tayong mga booked orders, no? Parang regular na talaga na magsusupply sila doon. Napaka-importante niyan para sa ating mga MSMEs, para naman sila ay kumita at maging continuous yung kanilang pag-hire ng mga trabahador nila doon sa kanilang mga region.
Pagkakataon ng trade fair para maipakita ng mga MSMEs ang kanilang mga ipinagmamalaking produkto. Tampok dito ang iba't ibang mga handicrafts na mga bag, banig at iba pa. May iba't ibang mga delicacy o pagkain na mapagpipilian na mula sa Region 8.
Importante ito sa mga MSMEs natin, natutulungan natin because this is the marketing platform after a series of trainings conducted and also product development of their respective products. So kumbaga, yung marketing assistance or the conduct of trade fair is the ultimate.
We've just recently passed the laws on One Town, One Product and heritage mapping to spotlight what's core and distinctive about our region. And this is how we're trying to put together inclusive value chains so that we connect our grassroots to a more appreciative markets like Manila.
Samantala, mahigit 1,000 negosyo center sa buong bansa ang maaaring lapitan ng mga nais magpatulong sa ahensya. Ang DTI tumutulong sa mga MSMEs para mas lalong mapabuti o mapulido ang kanilang mga produkto.
Halimbawa, wala pa silang registration, pinaparegister natin. Halimbawa, gusto nilang mag-market ng produkto nila or meron silang mga produkto na sa tingin nila ang packaging ay hindi pa maganda, kailangan pang i-develop ang produkto. So, yun ang ating gagawin.
Mahalaga din anya na ang mismong taong nagnenegosyo ay nais umunlad habang importante rin ang pagkakaroon ng entrepreneurial mindset at pagiging porsigido. Rod Lagusad, para sa Bayan.